Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang ating ebanghelyo ay mula kay San Lucas, Kabanata 12, talata 54 hanggang 59. Sa ebanghelyo na ito ay sinasabi ni Jesus na mga mapagkunwari ang mga taong nagsasabing kaya nilang basahin ang tanda ng panahon. Sabi ni Jesus, kapag nakita ninyong kumakapal ang ulap sa kanluran, sinasabi ninyong uulan. At ganun nga ang nangyayari. At kung umiihip ang hangin mula sa katimugan ay sinasabi ninyong iinit at nangyayari nga. Marunong kayong umunawa ng palatandaan sa lupa at sa langit, ngunit dapat din ninyong maunawaan ang mga tanda ng kasalukuyang panahon. At sinasabi sa atin ng Panginoon, marami tayong alam. Kaya nating basahin ang mga nangyayari sa paligid. Kaya nating maunawaan. Ngunit ang tanong, naunawaan ba natin ang tanda ng kasalukuyang panahon? At ano ba ang tanda ng kasalukuyang panahon? At ito'y sinabi ni Jesus, bakit hindi ninyo mapagpasyahan kung ano ang dapat gawin? Kapag ikaw ay isinakdal, sikapin mong makipagkasundo habang may panahon. Baka kaladkarin ka niya sa hukuman at ipag-utos ng hukom na ikaw ay ibilanggo. Sinasabi ko sa iyo, hindi ka makakalabas doon hanggat hindi mo nababayaran ang kahuli-hulihang sentimo. Ito ang tanda ng kasalukuyang panahon na mayroong magsasakdal sa atin. Ang ibig sabihin, kaya tayo isasakdal at dadalhin sa hukuman at huhukumin ay sapagkat may nagawa tayong kamalian at kasalanan. Ang mga hinuhukuman at isinasakdal ay may mga kamalian at kasalanan. At titignan natin ito sa ating buhay. Ang ebanghelyong ito ay para lahat sa atin. Para sa ating lahat. Sapagkat tayong lahat ay nagkasala.
Tayong lahat ay dapat humarap sa hukom. Ito ang ating kasalukuyan. Ito ang ating panahon. At isang araw tayo ay magwawakas sa daigdig na ito sa oras ng ating kamatayan at haharap sa Diyos. At ang ebanghelyong ito ay mabuting balita. Bakit mabuti? Sapagkat ito ay isa ring konsolasyon. Sapagkat sinasabi ni Jesucristo, ngayon, kung alam mo ang nangyayari sa kasalukuyan ng iyong buhay, sikapin mo nang makipagkasundo habang may panahon. At ito ay mabuting balita. Ang ibig sabihin, may panahon pa na makipagkasundo sa ating nagawan ng kasalanan. Ang ating mga kasalanan, nagawa man natin ito sa ibang tao, sa ating sarili, lahat ng kasalanan na ito ay nagagawa natin sa Diyos. Bawat kasalanan ay hindi lamang laban sa kapwa, hindi lamang pagsira sa ating sarili, kung hindi pagsira sa relasyon sa Diyos. Kaya nga ang sinasabi ng ebanghelyong ito, may panahon pa makipagkasundo sa magsasakdal sa iyo. At ang magsasakdal sa atin ay ang Diyos na rin mismo. Kaya nga ito ay mabuting balita sapagkat ipinadala ng Diyos ang kaisa-isa niyang anak, ang ating Panginoong Hesukristo. Noong siya ay magdusa, ipako sa krus, isa lamang ang malakas na sinabi niya patungkol sa mga makasalanan. Sabi ni Hesukristo, "Ama, patawarin mo sila, hindi nila alam ang kanilang ginagawa." Nung ipinadala ng Diyos Ama si Hesukristo sa daigdig, ibinigay niya rin ang pagkakataon sa atin na makipagkasundo sa Kanya. Ang krus ni Hesukristo ay tanda ng pagnanasa ng Diyos na makipagkasundo sa tao. At ngayon may panahon pa tayo. Tumingin sa krus, tignan ang larawan ng pag-ibig ng Diyos at sabihin natin sa Diyos, "Panginoon, nais kong makipagkasundo sa iyo. Patawarin mo ako sa lahat ng aking kamalian at kasalanan. At ngayon ay naniniwala at umaasa ako sa napakalaki at dakila mong pag-ibig sa akin." Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.